Hindi natin alam kung paano pinresent ni Kaufman. Di ba? Pagka kasi nagsasalita si Kaufman, sinasabi niya yung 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 health condition. Eh wala naman pala sa wala naman pala sa statute yung physical ano, yung physical condition. So, ang ano ko lang doon, siguro ngayon matututo na si Kaufman na kung ano yung nandun sa ano, yun ang aatakihin. Kasi pinipresent niya sa atin na merong posibilidad daw na baka mag-grant ng change ng ano ng I C C yung interim release because of humanitarian at saka yung health condition.
Ayan ba yun? Nagtuturo kung ano isasagot eh.
Eh wala naman pala doon sa statute. Diba? Parang alam niyo po yan, yung pagtawid ng karsada.
Mag-interview ka yung dapat nasa puso ng tao yung isasagot.
Hindi bawal tumawid ng karsada. Pero kung merong batas na no jaywalking at saka lang siya magiging bawal.
Hindi yung mag-interview ka na kayo yung masunod.
Eh bakit na in, bakit niya ni-raise yung health issue, eh wala naman pala doon sa statute.
Baka hindi siya matuluyan sa Manila, baka dito siya matutuluyan.
Wala, wala pala ano. So hindi po ibig sabihin na dahil dahil dininay ng I C C, eh mali tayo, di ba? Mali siguro yung presentation ng lawyer. Diba? Alam niyo, meron pong ano diyan. Uh, balikan niyo yung history, si Governor Leviste. Kaya po nakulong si Governor Leviste, nagkamali yung kanyang lawyer. Nagkamali dun sa appeal, yung kanyang lawyer. Si G M A, inisyuhan, nung aalis si G M A, inisyuhan siya ng Supreme Court ng, ng uh, T R O. Yung, yung warrant of arrest na inisyu ng Justice Department, ay ng, ng court, T R O ng Supreme Court. Bakit uh, na-detain si G M A? Kasi nagkamali ng pag-present ng T R O. Dapat kasi yung T R O pirmado ng lawyer ni G M A. Balikan niyo po yung history. Ang ginamit ni Leila de Lima, Secretary of Justice, yung hindi pagpirma. So it's not the end of the world. Hindi po ibig sabihin na hindi binigyan ng interim release, eh may kasalanan siya. Di ba? I mean, uh, mabuti nga ngayon, marireview ni Kaufman, nung, nung mga lawyer ni P R R D, yung presentation ng evidence. Kasi pagka po titirahin natin ngayon si, ano, si B B M, eh parang tatawanan tayo ngayon ng ano, ng kampo ni B B M, mga mo yan? Wala na silang masisi, mahina yung kanilang presentation pagkatapos isisisi sa atin. Ha? Uh, at the end of the day, sabi ko nga po, merong dahilan bakit hindi nag-appear si P R R D. Bakit siya nag-issue ng waiver na sa pagbasa kanina, hindi siya nag-appear.
Meron dahilan. Nung nandun siya sa Hong Kong, bakit siya nagpunta ng Manila? Pwede naman siya mag-Davao. O kaya pwede naman siya magbakasyon muna somewhere. Bakit? Na, meron siyang dahilan. And we don't know yung reasons na yon. Di ba? Bakit siya pumayag na nagpakulong samantalang pwede namang hindi. Pwede namang hindi muna siya umuwi ng Pilipinas. And kung nasa abroad siya, walang foreign police na huhuli sa kanya para dalhin siya sa Hague. Di ba? So, yun po yun. Baka, uh, baka providential din yun. Di ba? Kasi ang purpose po natin yung dalawa. Una, pauwi si P R R D. Pangalawa, mailagay sa Malacanang si V P Sara sa twenty twenty-eight or before twenty twenty-eight. Di ba? So, huwag natin pabayaan na yung small decision na yon na it seems, kasi makikita po kanina, ano eh, error palagi nung, nung defense, di ba? Hindi niya na, eh, ano, hindi niya na-kumbinse yung I C C. Baka kulang yung presentation niya. Pagka nakinig ka, iba yung English niya, eh, di ba? Yung mahirap po sa ano. So, uh, don't, don't, ano, don't fret. Hindi po ito, ano, hindi tayo talo dito. Di ba? Kasi in the eyes of the world, oh, tingnan mo, yung, yung sabi niya, ah, sabi kanina, yun daw pagiging elected niya. Kung sana ako yung ano, ang presentation ko doon, kahit na nga wala siya. Kung naniniwala yung mga Pilipino na talagang mamamatay tao siya, i-elect ba siya in absentia? Di ba? So, mali lang po yung, to my mind, mali lang yung presentation. And maganda siyang prelude para pagdating sa talagang hearing na nung kaso, alam nang i-present ng mga lawyer niya. So let's go back to ano, yung ating purpose, di ba? Paano mapapaalis legally si P R, si B B M? Ang palagi ko pong sinasabi, Article seven, Section twelve ng Constitution. Ang sabi po doon, kapag merong sakit ang presidente, dapat ipaalam sa, sa sambayanang Pilipino. Yung kapatid niya nagsabi na siya ay cocaine addict. Abe, serious illness po yon. Kaya ano po natin ngayon, is focus natin doon. Paano natin makukumbinsi ang Korte Suprema na mag-issue ng mandamus to compel B B M to subject himself into a test para ma-determine kung meron siya talagang cocaine addiction? Because enshrined po yan sa Constitution. Karapatan ng Pilipino na malaman kung may sakit ka. And the only way for him to prove na wala siyang sakit And talagang dapat pa siyang manatili doon is to subject himself into hair follicle test. So kung meron pong ano, yan na po ipanalangin natin ngayon. Sana ma-invoke natin yung Article seven ng Constitution. Hindi ko po alam yung system sa I C C kasi ano po yan eh, yung nag-hear na appeals chamber, hindi po yun yung mag-hear ng kaso niya.
Correct.
Di ba? Kumbaga, halimbawa meron kayong, ayan, kunyari meron kayong kaso sa, sa R T C.
Kaya nga enlightened tayo.
Ah, magbigay tayo ng example, yung pong statutory rape. Yung rape ng fifteen years old and below, kahit na pumayag yung batang babae, eh, wala pong bail yun. Ngayon, hindi lahat ng nakasuhan ng statutory rape, ng rape talaga. Di ba? Kasi merong gumawa lang, merong kalaban na gumawa lang, ano, binayaran yung babae para mag-complain sa kanya. Di ba? So meron pong sitwasyon na ganon. So kung dininay ng R T C, pupunta ka ngayon sa Court of Appeals kung pwede ka bang bigyan ng bail o hindi. So dininay ng Court of Appeals, hindi ibig sabihin na may kasalanan yung ano. Di ba? Because ang kinonsider lamang po dito is the interim release. So don't fret, kasi pagka masyado tayong malungkot, itatawanan tayo ng grupo ni B B M, sabi, oh, tingnan mo, totoo yung ano, di ba? So yung, ganun po yan. So ngayon, let's focus doon sa ano problema natin kay B B M. Invoke natin yung Article seven, Section twelve. Puwersahin natin siya through the Supreme Court na magpa-hair follicle test.
Cheer up! Huwag po kayong malungkot. Kanina po malungkot ako, pero habang naririnig ko po yung mga sinasabi ng bawat kasamahan namin, punto per punto, parang naibsan po yung aking lungkot at nadagdagan ng saya. Bakit? Alam po ninyo, minsan may mga nangyayari po sa buhay natin, hindi lang po dito sa kaganapan sa, sa Hague, no? Kay tatay, na hindi natin maintindihan kung bakit. Pero sa bawat pangyayari at nangyayari, meron pong reason why. And I'm waiting for that time na marinig ko na buti na lang pala ganyan ang ginawa. Kasi baka kaya sinasadya ito na mangyari para ipakita sa buong mundo at isacrifice po ni Tatay Digong ang kanyang sarili para malaman natin, hindi lang ng mga Pilipino, kung gaano tayo pinaiikot ng ibang bayan. So other country, yun ang talagang takot po nila. Na kapag siguro pinagbigyan, parang lalakas ang puwersa at magsasanib puwersa ang lahat ng pangulo ng buong mundo. At ito'y ikakahina ng kanila pong ahensya.